Hello everyone! Welcome to my vlog. Lhynn Joyce Mahumot. Happy Sunday guys! Ayan yung ating Ilog Pasig. Mayroong naglalayag. Halatang halata guys na mabigat yung kanyang hinahakot. Kasi ano na naman siya ba, yung tiglom. Tiglom, yung konti lang nag-ano ba sa kanyang yung cargo. Talagang nakalubog siya guys. Halata na mabigat yung kanyang dala-dala. Ayan. At ang ating araw ngayon guys ay makulimlim na, ah, maalinsangan, ganun. Ganun yung ating panahon. At doon banda sa Mandaluyong guys, mayroon ng ulan, ambo na doon. Kasi halata naman eh kung may ulan. So ito yung ating ano ngayon, tanawin or panahon. Mainit. Dito sa Makati is mainit. Maalinsangan. Wala ganong hangin kanina. Kaya maraming salamat pala guys sa lahat ng nagtatambay sa aking live kanina while I'm doing my kuan. Hiwa, tatadtad sa kandila ba? Pinutulan ko yung kandila kanina. So, marami nagpupunta. Binabalikan ko sila ngayon. Unti-unti ko silang unti-unti ko silang binalikan guys habang ako ay nagbabalat ng bawang. So natigil lang yung pagbabalat ko ng bawang dahil yung painting ay pinipick up ko muna sa ilalim ng tower, sa ground floor. So yun, tumigil na naman ako sa pagbabalat ng bawang kasi galing ako sa baba at saka nakita ko yung ano guys, yung alaga ko. Yung alaga ko nalibang. Kaya ako nandito para ligpitin. <laughs> Para ligpitin yung kuan ni Lucky Boy. Yung hugaw ni Lucky Boy. Hinggahi na kay init kaayo ba siguro ano, habang nagla-live ako kaninang umaga, nalibang na siya diri, wala ako kapansin. Hinga na akong amo nga. Sabi ng amo ko, nay kuan si Lucky dito. Hugaw. <laughs> Siya nakakita. Kaya yan, ako na siyang hipuson unja. Pagtingin ko dito guys, nakita ko yan. Yang cargo na yan. So alam na, pag may makikita. Pag may makikita ako guys sa ilog tapos mag-isa or kami lang, ayan. Makapag-videos ako. Pero pag nandyan sila ay hindi ko naman yung gagawin yan kasi nga mahiya naman ako kung makita nila ako. So bago siya umalis, sabi niya, nada ko no ikuan si Lucky, hugaw. So yun. Hipuson. Ara na jung inita oh. Grabe jud ka init.
Ayan siya. Dati tatlo pa yung ano guys, mayroong isang backup sa likod. Ngayon dalawa lang sa unahan. Ang bigat-bigat ng nag ano niya, hihila. Mag-ano pa sana ako ngayon guys, eh, mag linis ng aquarium. Pero sabi ng kasama ko, magbalat muna ako ng bawang dahil walang bawang at saka mag chop chop. Kaya kailangan namin mamayang gabi. Kaya mayroon na namang kainan dito guys. Basta Sunday, mayroong kainan. Family nila. Hindi naman parati. Pero like once a month. Ganyan. Yung family ng girl, once a month. Pero yung lalaki ay halos permi. Permi gyud. Wala. Wala pala ako nahipos ang kuano. Hindi ko pala naligpit guys oh, yung yung upos. Yung yung upos ba kahapon pa yan. Hindi ko pa naligpit. Yung upos sa humot ni siya guys no. Ganahan ko nga ni ba nga amoy. Ganito na oh, tabako pure. Ganahan ko sa amoy niya kasi mabango. Mas gusto ko yung amoy niya kaysa naman sigarilyo. Yung sigarilyo ay ano yun na, ayaw ko yung amoy na sigarilyo. Pero yung pure tabako ay gusto ko yan, yung amoy na yan. Hindi naman ako nagtatabako. Isang beses lang ako nagtabako guys noong yung anak ko ay gipanuhot or kinakabag. Na subukan kong mag ano, magtabako dahil inano ko yung anak ko ba, pinausukan ko ng amoy tabako yung kanyang tiyan at kanyang ulo. Ganun kasi sa province eh, pag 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 ano yung bata kinakabag ay kailangan mo siyang paanuhan ng usok ng tabako. So na, na-try ko yun isang beses dahil wala yung mama ko noon. So ako yung nag napilitan kong gamitin yung ano, yung tabako ng nanay ko. <laughs> Grabe, para akong malasing noon. Para akong malasing sa amoy ng tabako at saka pait. Pait pala yan eh. Kasi hindi ako nanigarilyo guys. Never ako naka-try ng sigarilyo. Yung tabako nga, nasubukan ko yun one time dahil nga sa anak ko na kinakabag. Yun. Kay sa atin, di ba sa probinsya guys, noon yun ha, noon. Eh, ngayon hindi na maniwala yung mga ano eh, yung mga mga may mga babies, yung mga young na nanay. Hindi na maniwala ng gano'n ng tabako-tabako. Hindi na. Pero dati nasubukan ko talaga kasi iyak nang iyak yung anak ko ba, yung parang kinakabag siya na galing na ligo or yun. Napilitan ako magtabako. Grabe, grabeng pait.
So siguro yung tabako, hindi mo malasahan yung pait. Pero yung, ay yung sigarilyo, hindi mo ma, malasahan yung pait kasi 'di ba may ano naman yan, tangkay. Tapos malalaman mo ko yung tabako kasi yung pinakalas, 'di ba may last niya na wala nang ano, tabako. Parang cotton na lang siya ba, ganyan. Yun, wala yung, yun yung sinisip-sip mo, yun. Pero yung tabako talaga ay talagang pag um-um mo <laughs> talaga sa tabako is tabako na talaga. Gaya nito guys ba? Pakita ko sa inyo. Gaya nito, di ba? Lah, nahulog yung ano, abo. Saan na po yun? Yan oh. Um-umin mo yan siya eh. Kasi wala man siyang hunsoy. Alam niyo yung hunsoy guys? Or yung ano, pwede kang gumamit ng dahon ng saging. Dahon ng saging, bilogin mo siya. Yung maliit lang, tapos ilagay mo yung tabako doon. Para hindi mo masyadong malasahan talaga yung tabako. Pencil, yung ewan ko lang sa Tagalog anong tawag niyan. Ganon yung mama ko. Pero yung ako, nung ako, wala talagang pencil. Talaga talagang inano ko yung tabako. Kaya napakapait. Pati ako nalasing. Kaya ngayon pag ano may naka, may nakita ako or nasabay na nagsigarilyo, parang ikaw yung malasing no sa amoy, kahit hindi ikaw yung gumamit, pero parang ikaw yung nalasing or nahubog sa amoy ng sigarilyo, ganyan. Kasi hindi ka sanay. Ganun pala guys pag hindi sanay sa mga sigarilyo or tabako. Pero yung ano guys, naalala nyo yung dahon ng duhat? Dahon ng duhat, lagyan mo niyan sa loob ng, yung dry, dry na siya, hatiin mo yung dahon ng duhat, tapos yung dry, lagyan mo ng tabako, ang bango din yan, grabe. Mabango yung amoy niya. Na ano ko na din yan, na, na, napansin ko yun sa tatay ko. Pag, kuan, pag mayroong tabako. Kasi yung papa ko, ano yun eh, yung tabako din siya. Dati nga, nakita ko yung dyaryo. Yung dyaryo guys, nilagyan ng ano, ng tabako sa gitna. Pero madumi yun. Sabi ko nga ay maigi pa yung dahon ng duhat pa kaysa dyaryo. Kasi yung dyaryo madumi yan eh. Tapos yun yung anuhin mo, yung umumon. <laughs> um, umumon. Ayun guys, hanggang dito na lang yung aking ingay-ingay. Ma-live man, ma-video or ano dyan. Ang sipag-sipag ko talaga magyaw-yaw. Hanggang dito na lang po. Happy Sunday everyone. Ingat-ingat po ang lahat. Bye-bye!